Mga KaDribol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Lakers. Eto na nga, muntik na silang maagawan ng panalo pero dahil sa isang tao, boom, Luka Doncic time. Pag-usapan natin kung paano sinalba ni Luka ang Lakers sa 108-106 escape win laban sa Utah Jazz. Eto kasing si Luka, ibang klase ang pinakita sa game. Habang si Austin Reaves nahirapan sa outside shooting, si LeBron medyo hindi pa 100% ang kargada at si Deandre Ayton biglang nawala after halftime dahil sa knee injury, biglang umangat si Doncic na parang siya talaga ang bagong leader ng team. Mga KaDribol, isipin nyo to ha, 33 points, 11 rebounds, 8 assists, halos triple-double na. Tapos ginawa niya ito sa isang laban na obvious na off-rhythm ang buong Lakers dahil 4 na araw silang walang laro. Kita mo na napagod ang team sa road stretch nila kasi 6 sa huling 7 laban nila puro biyahe. Pero kahit sluggish ang simula, si Luka ang nagbigay ng sparks na parang mga boss, sa akin nyo ipasa to. At hindi lang stats mga KaDribol. May mga moments talaga na parang highlight reel ang galaw ni Luka. Yung step back niya, yung pasok sa lane, pati yung laser pass niya na halos di makita ng Jazz defense. Kaya naman kahit humahabol ang Utah, hindi niya hinayaang bumigay ang Lakers. At ito pa mga KaDribol, kaya mas ganado si Luka kasi finally pauwi na sila. Sunod na 4 na laro ng Lakers nasa bahay sa Crypto.com Arena. Sabi pa niya after the game, "Going home is great, I can go to the beach." Ganun kasimple pero alam mo na sobrang saya niya sa vibe sa LA. Kung tutusin mga KaDribol, parang nagse-set up na si Luka ng MVP level form sa Lakers. Siya yung nagtatayo sa team kapag off ang iba. Siya yung nagdadala ng energy. Siya yung nagpi-finish ng plays. At ngayong top sila sa NBA Cup Group B sa 2-0 record, malaki ang laban nila para makapasok ng Vegas. Lalo na't unbeaten din ang kalaban nilang Clippers sa Wednesday. Yun ang tunay na test. Pero kayo mga KaDribol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba si Luka na talaga ang main superstar ng Lakers ngayong season? O magte-take over pa rin si LeBron pag fully 100% na siya? I-drop nyo ang thoughts nyo sa comments. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. Tulungan nyo kaming maabot ng 30,000 subscribers bago matapos ang taon. Kasi tuloy-tuloy pa ang mga kwento, balita at analyst ng Lakers dito sa KaDribol. Dribble pa more!